Basahin ko lang yung Second Thessalonica one nine para mas um, specific. Parurusahan sila ng walang hanggang paghihirap at pagkawalay. Nakita niyo po, nahiwalay. Spiritual death sa Panginoon. At hindi na nila makikita pa ang dakila niyang kapangyarihan. Amen. Sana po mapahalagahan natin yung itong topic natin na to, kung paano natin pinapahalagahan yung physical nating buhay. Amen? Alam nyo ngayon, may pag-asa pa eh. Pwede pa tayong, alam mo yun, pwede pang maayos yung mga relationships, pwede pang makapagpagawa ng bahay, pwede ka pang magkaroon ng trabaho, pwede ka pang graduate, pwede ka pang magkaanak, pwede ka pang magkaasawa. Sa mga walang asawa, yung may asawa, <laughs> wala na talaga. Di ba po? Marami pa, marami pang pag-asa, marami pang pwedeng mangyari. Pero pag napunta po tayo sa impyerno, wala na. Wala nang pag-asa sa impyerno. Bakit wala si Lord doon? Doon walang love. Alam niyo kung anong meron doon? Lahat ng negative nandoon sa hell. Why? Because of the absence of God. The absence of love. The absence of goodness. Just imagine a life without goodness. Imagine, imagine nyo po yun. Yung buhay nyo, wala kang hope, wala kang love. Anong meron sa'yo? Galit, regrets. Kaya alam nyo, sa impyerno, walang bati-bati dun. Nagkakanya-kanya sila na, ng alis para makaalis doon, but they cannot escape the God, the punishment of God. Kasi ang dami ng chances na binigay sa kanila on earth. Nakita po natin yon. Sana seryosohin natin to kasi sabi nila yung impyerno daw, yung impyerno nasa lupa. Naku, wala pa sa katiting. Kung impyerno yung buhay mo, la, langit pa yan kung mapupunta tayo talaga sa impyerno. It is very, very worst. At forever siya. Forever without God. Kaya huwag sa atin saya, sana hayaan na mawalan ng, ng kabuluhan yung chances na binibigay sa atin ni Lord. Amen po?